Obligasyon ng mga magulang na bigyan ng maayos na buhay ang kanilang mga anak. Pero kapag kaya na nilang tumayo sa sariling mga paa, responsibilidad ba ng mga anak na magbayad sa mga magulang? Yan ang pinagdaraanan ngayon ni Sav, panganay sa limang magkakapatid. Mula nung makapagtapos siya sa kolehiyo noong twenty seventeen, sagot na ni Sav ang lahat ng gastusin sa bahay. Mula sa mga bayarin buwan-buwan hanggang sa pagkain, allowance ng kanyang mga kapatid at pambayad sa utang.
Wala akong savings at all. Um, eighty twenty, ganun. So, twenty percent sa akin, eighty percent sa family. Yung tipong wala ka na, wala ka ng allowance, pero kailangan mong gumawa ng paraan para mag, ma-grocery sila. Kasi sila yung wala eh. So, ang ending, magkakautang-utang ka ngayon.
Mabigat na pasanin nito para kay Sav, lalo't nagsisimula pa lang sana siyang mag-ipon.
Hindi mo mabili yung gusto mo. Tapos, yung, um, gusto mong ma-achieve na goal, laging delay kasi you have to prioritize them first. Nakakalungkot, nakaka-depress, di ba? Parang may times na iiyak ka sa gabi na sila nag, ano na, doktor na, sila naka, alam mo yun, na-establish na, tas ikaw, patuloy ka pa rin na sumusuporta.
Sa kabila ng mga ibinibigay, malungkot daw si Sav dahil tila hindi pa rin ito sapat para sa kanyang mga magulang.
Alam mo yung sasabihin nila na kulang na kulang pa rin yung binibigay mo, which is, ikaw, eh, ayun lang yung sinahod ko eh. Ano magagawa ko? Lately, we're on the rock talaga na parang, hindi ko alam kung masisira na ba dahil sa pera. Sabi ko, buti pa yung mga nasa kalsada. Kompleto. Tayo na, hindi naman ganun naghihirap. Pero hindi lang kayo makontento.
Sa ngayon, nabawasan naman na ang binibigay ni Sav dahil kahati na niya ang isa sa kanyang mga kapatid sa mga gastusin sa bahay. May natutunan daw si Sav pagdating sa pagbibigay sa pamilya.
You have to make sure na umaapaw ka muna bago ka magbigay. Kasi once your cup is not full, tapos binibigay mo na, ang, ang ending, mauubos ka. Pag naubos ka, dun magsisimula yung rage, yung galit mo sa, sa kung sino man yun, di ba? Parang, you have to invest on yourself first.
May payo naman ang eksperto para sa mga magulang.
Ano ba ang tingin ko sa anak ko? Nung pinalalaki ko ba siya? Ano yung intention ko? Is it para alagaan niya ako o para an- or, or buhayin niya ako? Kasi pag tiningnan mo ang isang bata as an as investment, hindi yung bata ang nakikita mo. You're not appreciating the child, which is unfair. What I would recommend is have a dialogue. Hindi yung nag-i-impose ka ng responsibility. Yun yung masakit sa bata eh. When you say, sustentuhan mo ako, you're imposing on the child. Tinatanggalan mo siya ng rights to decide.
Napakalalim ng usapin na yan at pamilyar talaga sa mga Pilipino. Pero tama yung sinabi ni Miss Sheila na at the end of the day, pag-usapan dahil gusto niyong marinig ang panig ng bawat isa at marami naman ang um, malilinawan pa pagka talaga ilabas niyo na yung inyong mga uh, na, nararamdaman.
Mm.
Kaya maraming salamat din kay Save dahil binuksan niya itong usapin na to. At, at talagang ano, sasabayan na rin natin dahil graduation season ngayon. Kaya congratulations unang-una sa lahat ng mga nagsipagtapos dahil natapos sila this week.
Woo! Yes.
Yan. At sana bigyan niyo kami ng pagkakataon na mag-iwan uh, na rin ng konting payo sa mga future breadwinners. Malamang kasi yung mga mag-graduate ngayon. Unahin ko na ba? Ako na ba una?
Yes, Yes, ma'am.
Oo. Eh ako kasi fan Bloom, di ba? Fan ng Bini. At ang pinakagusto kong kanta na tingin ko ay angkop sa uh, graduation season ay yung kantang Karera. Pinapaalala ni Bini, di ba? Ang buhay ay di karera, kaya dahan-dahan lang. Huwag magmadali at huwag masyadong ma-pressure. Dahil yun ang ma- madalas yun ang nangyayari sa atin, di ba?
Yes.
Agad-agad. Gusto natin agad-agad.
Mm.
Chill. Take it easy.
Mm.
Things that are bound to happen or meant to happen will happen in time.
Oo.
Tama.
Oh, sige, mag-follow up na ako dyan.
Ganda nun, ang ganda.
Oh, sige, Just.
Okay, di ba? So, sa mga ano, fresh grads dyan, congratulations!
Mm-hmm.
Okay, unang-una, I think kailangan niyo talaga mag-celebrate, di ba? Um,
Yes.
Nice.
magpahinga ng slight. Mag-celebrate ng kahit konti. Kahit dinner lang yan with your family, parang ganun lang, di ba? Ah, kasi isang milestone to at isang biyaya din, no?
Wow.
So, kailangan magpasalamat din tayo.
Tama.
Agree ako dyan.
Oo.
Susundan ko na rin, Just. Maliban sa pagse-celebrate, siguro, una sa lahat, of course, congrats.
Oo.
At saka, enjoy nyo yung journey.
Mm.
Kasi it's a long journey ahead. Yun nga, tulad na si Mami, sinabi ni Mami Chiki, huwag kayo mape-pressure. You'll get to where you need to be.
Mm-hmm.
Eventually, syempre, with hard work and prayers. And yung focus lang ba, and motivation, di ba?
And motivation.
Sabi nga. And
And
Oo.
motivation.
motivation.
Pero, dahan-dahan lang and just enjoy the journey.
<laughs>
Yes. Uh, ako naman, now is when the real learning starts. Eh, diyan ka talaga matututo.
Ah, yes, yes.
Doon mo mas makikilala yung sarili mo at doon mo mas madedetermina para sa sarili mo yung direksyon na gusto mong tahakin.
Oh.
So kailangan, while it's good na meron kang konsepto ng kung ano yung gusto mong tahakin, matuto ka rin maging flexible.
Oo.
Kung ano yung nakikita mo sa paligid mo na parang, hindi ata ito yung swak para sa akin, parang mas okay ako dito.
Oo. Mm.
Huwag kang matakot. Kasi habang bata pa, may, may panahon pa para subukan.
Kaya pala commencement ang tawag sa graduation. Simula pa lang eh, no?
Oo!
Mama Dimps.
Ako siguro, Mama, simulan ko na kasi coming from somebody who did not finish college, hindi lahat ng tao may oportunidad or luxury na makatapos ng pag-aaral.
Mm.
So, una, congratulations po sa mga nag-graduate at sa mga magulang na rin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kasi hindi madaling magpapatapos ng anak.
Yes, tama, tama.
Alam natin lahat yan.
And pangalawa, kahapon nakinig ako, 'di ba, meron ako napakinggan na ah, praise song na talagang hanggang kanina umaga pinapakinggan ko.
Ayun.
Ang tawag po ay Slower I Go.
Mm.
Kasi kagaya ng sinasabi mo, Mama, na sabi ng Bini, 'di ba, ang buhay ay hindi karera. Ito naman, ang sinasabi niya, the slower I go, the faster I arrive. Ibig sabihin, kapag nag-iingat ka at naging madahan-dahan ka at hindi ka nagpa-apekto at pressure sa mga taong nakikita mo sa paligid mo dahil iniisip mo, bakit ganun?
Mm.
Parang late na ata ako.
Mm.
Mm.
Nauna silang magkaroon ng trabaho or hindi. But ako kasi, as a person, I like honoring and praising the Lord as I wait.
Yun.
So habang naghihintay ako, hindi ako nagiging hard on myself.
Mm.
Lagi kong iniisip na baka pinaghihintay ako ni Lord for a reason. So, kagaya po ng sinabi ng lahat ng mga kapatid ko dito, kung hindi pa dumarating ang trabaho ninyo right after your graduation, hindi ibig sabihin may problema sa inyo. Ang ibig sabihin lamang po nito ay hindi pa dumarating ang
Hindi pa
Hindi pa dun.
tamang oportunidad.
time. Hindi pa time.
Kaya maging mabait sa ating mga sarili
Mm.
Yan.
para hindi rin tayo sasamaan ng loob at kadalasan it leads to frustration.
Yes. Saka practical pala, huwag mo ikukumpara yung sarili mo sa mga kasabayan mo. Wag, wag, wag.
Wag!
Oo.
Oo.
Agree.
Oo.
Agree.
Ganda.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Kumpleto ang payo ng ating mga kapatid.
Oh, and once again, congratulations sa mga graduates.
Woo!
Congrats. Celebrate, ha? Celebrate.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.